Gara, ngayon pa ako nagkasakit.
FYANG bumigay ang katawan at muntikan ng hindi makapunta sa mall show sa Vista Mall. Kasalukuyan na nga, na nasa Bataan ngayon, ang mga fans ni FYANG at iba pang mga housemates ni Kuya, at maaga pa lang din ay excited na ang mga fans na sila ay makita na magkakasama. Dahil din sa sunod-sunod na mga ganap at event ni FYANG, ay tila bumigay na din ang katawan nito at nagkasakit na kahapon, hanggang ngayon din ay masama pa umano ang pakiramdam nito ngunit pinipilit nito na maging okay para sa kanilang mall show. Nagbigay din si FYANG ng update sa kanyang mga fans.
True, ma. Tumitibok ang aking brain. Ang hindi ko malaman kung bakit.
Nag-ano ka?
Hmm?
Berocca.
Kaya nga eh. Good job. Gusto nakalimutan ko pa yung ano.
Hmm?
Yung gamot.
Hindi ka mo? Bili ka na lang, ma. Ano?
Kaya nga eh. What's up, everybody? Anong ganap for today? It's Bataan Day. Hanap ka na ng Bataan. Kasama ka ba di?
Ha?
Gara, ngayon pa ako nagkasakit. Kagabi, sobrang sama talaga ng pakiramdam ko.
Buti naka, ano ka. Dapat, uminom ka ng gamot kagabi.
Nakatambay lang kami sa, ano, parking lot siguro isang oras pa dalawa. Hindi ko kaya talaga kaya mag-drive. Oh. Tara, guys, alis na ako sa Bataan.